Pilit mang bumabangon ng mga taga Naga City mula sa pagkakadapa dahil sa bagyo. Pero kakaba-kaba na sila dahil naman sa banta ng bagong Bagyong Leon. Kahit ang paglabas-masok sa lungsod, pahirapan. Live mula sa Naga City, Camarines Sur, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, marami pa rin bang stranded?
Cheryl, sa taya ng mga otoridad, aabot sa 30 kilometro ang tukod ng traffic papasok at palabas ng Naga City. Kaya marami pa rin sa mga kapatid natin ang stranded. Nakadagdag pa nga sa inaalala ng ilan ang ulan at baha na posibleng idulot ng bagong Bagyong Leon, gayong hindi pa halos nakakabangon sa hagupit ng Bagyong Kristine ang Kabikulan.
Po, sobrang nangangamba. Kasi baka imbis na umupa yung baha, dumagdag pa.
Sobra pong pangamba. Sobrang sobra.
Iisa ang pangamba ng maraming Bicolano sa posibleng epekto ng panibagong bagyo sa Kabikulan. Ang 80 anyos na si Resurreccion, mistulang palaboy nang masira ng nagdaang Bagyong Kristine ang bahay sa Barangay Mabolo sa Naga City. Byuda na at mag-isang tinataguyod ni Resurreccion ang tatlong anak na may sakit. Paano na raw kung tataas muli ang baha, dulot naman ng bagong Bagyong Leon?
Opo, natatakot po talaga ako sa bagyo kasi wala kaming bahay pong uuwian.
Limang barangay pa sa Naga ang lubog sa tubig. Ang ibang residente, hindi na naitago ang sama ng loob dahil wala pang natatanggap na tulong.
May kabagalan, marami nagugutom na pamilya na naghihintay sa inyo.
Nagbigay na ng 30 million pesos na financial assistance si Pangulong Bongbong Marcos sa lungsod.
Kinakailangan yung paggamitan nito ay yung mga items na direktang makikinabang yung mga tao. So dapat maramdaman ng mga tao na doon sa 30 million ay naging parte po sila.
Sa situation briefing sa Naga City noong weekend, natalakay ang pangmatagalang solusyon sa baha. Katuwang ang Korean government, posibleng simulan sa 2026 ang pagbuhay sa Bicol River Basin Development Program na proyekto noon ng ama ni PBBM na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Ito, climate change talaga ito. This is all new. So we have to come up with also new solutions.
Kilo-kilometro na ang pila ng mga sasakyang stranded sa Naga. Ang ilang kargang prutas at gulay ng mga truck nabubulok at nangangamoy na. May ilang gasolinahan naman na nagsara dahil kulang na ng supply ng petrolyo.
Cheryl, umakyat na sa 14 ang kumpirmadong nasawi dito sa Naga City. Ayon kay Mayor Nelson Legacion, nakikiramay po ang News 5 sa mga kaanak at pamilya ng mga nasawi. Cheryl, samantala, sa lagay naman ng trapiko, papakita ko lang sa inyo yung sitwasyon Dito sa bahagi ng Maharlika Highway, nakakatawid na ang mga motorista patungong Naga City mula sa bayan ng San Fernando at Milaor. Kung kanina nga ay sobrang haba ng traffic. Ngayon, Cheryl, yung sitwasyon ay medyo nabawasan na ng kaunti pero asahan pa rin yung build up ng mga sasakyan, Cheryl. At yan muna ang latest mula dito sa Naga City. Balik sa inyo dyan.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.